Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita sa ibayong dagat, mga suspek sa pinakamalaking sunog sa Hong Kong mas dumarami habang patuloy ang malawakang investigasyon ng mga otoridad. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Inihayag ng mga otoridad ng Hong Kong nitong Lunes na sa ginawa nilang investigasyon, 13 katao na ang kanilang inaresto na pinaghihinalaang may kaugnayan sa sunog sa Wang Fuk Court na kumitil ng hindi bababa sa 151 katao. Ito rin ang itinuturing na pinakamatinding uri ng trahedya sa lungsod. Ayon sa mga opisyal, malaking dahilan ang ginamit na mga materyales sa renovation, kabilang ang madaling masunog na foam insulation at netting, pati na rin ang pagpalya ng ilang fire alarm kaya mabilis kumalat ang apoy. Sinabi rin ng mga rescue worker na mahigit 40 pa ang patuloy na hinahanap at maaaring abutin ng ilang linggo ang buong pag-aaral at paghahanap sa mga nasunog na gusali. Habang patuloy ang investigasyon, tumataas ang panawagan para sa hustisya at mas mahigpit na regulasyon sa kaligtasan ng mga tirahan upang hindi na maulit ang ganitong kalunos-lunos na trahedya. Mula sa RP World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.